Dumidikit yun eh.
Ops, ops.
Bago, bago.
Ops, ops. Tingnan natin. First floor. Oh, uy.
Ay, maano naman yan yung mga ano, kamay.
Ayun.
Kunin mo, Rolly, tumakbo.
Ito, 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 butchog.
Hawakan mo lang, hawakan mo lang. Mamaya natin ibalik.
Eh, sa walo yan.
Oy, ang liit.
Ilang kamay yung ano natin yan.
Ang liit. So, 15 pa lang, 15. Eh, putang ina, ipit din ata to. Kawawa naman. Kawawa naman. Parang may ipit yung ano pa. Ay, sa mga Rolly, parang inano lang eh.
Maliit to eh. Maliit, malaki siya.
Maliit yung butas.
Maliit yung ano.
Santa Cruz, ganyan pustahan eh.
Oh. Oh, yun, 20. O, 10.
Oh, 25 na yan, boy.
Sa Santa Cruz, Laguna.
Ito, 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 ito.
Sa bundok nila kumuha.
Ay! Kunin mo, James!
Kumuha ka ng
Ay!
Walis tingting.
Kunin mo, James.
Kunin mo yan.
Ang liliit naman eh.
Ayun, oh, parang nakasingit na, oh. Kawawa naman eh, oh. Nakaganon na eh, puta. Kumbaga sa LRT, boy.
Siksikan.
Siniksik mo eh.
Patay na ka.
Hindi, buhay.
Ang liliit.
Eh, buhay pa. Ang ganda ng laban nito ngayon. Okay lang.
Live, live, live.
Gawin mo na yung ano, tingting. Doon sa baba. Sa may kanal.
Kasi, ayos, ayos.
Maganda, maganda yung mga laban na yan.
Oh, papapasok mo muna.
Papaglabas mo.
Maglalaban natin. Isa-isa natin ilalabas pag naka-live na tayo.